Hi guys! Ah, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito kami sa may Vermosa, Ayala Mall. Vermosa. Part po ito ng Cavite. Yan, i-release ko to. Isa lang naman. Ayan. Okay guys ah, bibilang ako na hanggang five. Pero tignan muna natin itong view sa paligid. Ang ganda talaga rito sa ano, sa Vermosa Ayala Mall. Ganda. First time lang namin pumunta rito pero talagang uh, gustong-gusto namin talaga sa mga Ayala Malls. Sige po, ito i-release ko na ah. Okay? Oh, kakount ako ah, pagdating na five. one, two, three, four. Simulan na sa baba. five. Ayan, ayun. Ayun. Ayun siya. Ayan, okay. Okay, thank you po. Hanggang dito na lang. Ay, hindi. Sige, antayin natin hanggang sa hanggang sa natin makikita. Ayan na lang po. Okay pa. Thank you.